Good afternoon mga sisi ko, mga mare. Today is November 8 and Saturday. So, matagal-tagal na rin yung last upload ko kasi nga medyo busy tayo dahil hindi lang tayo tindera kundi isa rin tayong super nanay. So, ngayong Sabado, meron akong napamili worth of 2,890 pesos. So, isi-share ko lang mga sisi ko yung mga item na pwede nating mabili sa halagang 2,890 pesos. Umpisahan muna natin dito sa ating first box. Na-open ko na siya para madali tayo, hindi nating makita yung aking mga napamili. So, first is itong ating Bifrest. Si Bifrest natin, dalawang pack yung kinuha ko. Ang bentahan ko nito mga sisi ko is 3 pieces for 5 pesos. Then next, itong ating tops, flat tops. Ang bentahan ko nito mga sisi, 2.5. Then next item, kumuha din ako ng ice pop. Dalawang ice pop, bentahan ko nito mga sisi ko, mga mare, is 5 pesos. Next item natin, meron tayong nabiling pansit canton. Pandagdag lang natin sa ating stock. So, bumili ako ng 6 pieces Lucky Me Pansit Canton and bentahan ko nito mga sisi ko is 17 pesos. Kayo mga sisi ko, magkano nyo binebenta si Pansit Canton? Pa-comment down ako below. Then next, bumili rin ako ng ramen. So, 5 pieces na ramen. 17 pesos rin yung bentahan ko nitong ating ramen. Next item, bumili ako ng 10 pieces na 555 sardines. Tausi and spicy. So, ang puhunan nito mga sisi ko is 34.85. Bentahan ko nito sa tindahan is 38 pesos. So, yan. 10 pieces siya. Sardinas, 555 sardines, tausi and spicy. 10 pieces, mga sis. So, ayan. Tapos na tayo sa ating first box. Then, second box. Ito yung nabili ko. Happy XL. Kumuha ko ng 1 pack. Bentahan ko nito per piece. Yung XL is 15 pesos na yung pants. Then, meron din tayong nakuhang Great Taste White na may Pa-free siyang isa. So, meron tayong dagdag kita dito na 17 pesos kasi nga, bentahan ko nito mga sisi ko is 17 pesos. So, ito nang ginagawa natin is unboxing na rin plus pricing. Then, meron din na tayong Bear Brand na 300 grams, buy 2, save 15. So, bentahan ko nito mga sisi ko is 135 pesos. Bawat isa. Next, kumuha rin ako na Great Taste White. So, bentahan ko rin ito mga sisi ko is 17 pesos. Ito yung mga item na talaga namang hindi pwedeng mawala sa tindahan, yung mga 3-in-1 coffee kasi nga maya't maya is may mga bumibiling mga tumers. Next item tayo mga sisi ko is itong ating Milkita. Si Milkita, 200 Milkita. 214 yung puhunan, 50 pieces yung laman. So, bentahan ko nito mga sisi ko is 6 pesos. 6 pesos. Oh. Then, next, kumuha rin ako ng spaghetti packs. Kasi nga malapit na yung Christmas. So, kumukuha rin tayo ng mga ganitong pang stocks para naman sa ganun is hindi tayo mawalan ng mga ganitong mga items. So, 121 yung puhunan. Bentahan ko nito is 135. Next item mga sisi ko is itong ating maliit na pack. Ang puhunan nito is na 79. So, binebenta ko ng 98 pesos. Then, kumuha rin tayo ng Silver Swan soy sauce. 2, 4, 5. 5 pieces siya mga sisi ko. Bentahan ko nito is 25 pesos. And itong ating nakabag. So, kumuha din ako ng buy 6, get 1 free Downy. So, ang Downy ko na mga sisi ko, dahil nga medyo nagtaas, itong ating Downy is 10 pesos bawat piraso. Downy. Then, isang Downy ulit. Ito naman is yung ating Ating Downy na Mystics. So, bentahan is 10 pesos pa rin yung ganitong maliliit na Downy natin. Then, next mga sisi ko, kumuha rin ako ng Surf na buy 6 get 1. 2 packs yung kinuha ko. Ang bentahan ko ng Surf dito sa tindahan is 8 pesos. So, 8 pesos yung aking mga ganitong sabon. And of course mga mare, hindi mawawala yung ating C2. Ang puhunan ni C2 up C2 is solo is 300 pesos. Bentahan ko naman sa tindahan is 18 pesos bawat piraso. So, ito mga sisi ko yung aking mga napamiling item worth of 2,890 pesos.
Happy selling everyone and God bless us all.